So ito na nga mga hubbybees, pumunta ng airport yung mga pamangkin ko, si Monay tsaka si Reynon kasama yung kanilang Tito Rapi. Hindi ako nakasama kasi busy ako sa office, sa condo ako natulog nung araw na yan. Madaling araw kasi ang arrival ng kapatid ko, ang pangalan niya si Rayman. One year ahead siya sa akin para magkabatch kami sa pag-aaral. At galing pala siyang Japan, once a year lang sila nagkikita ng pamangkin ko tsaka ng family namin. Kasama rin ang aking sister-in-law na si Mai. At siya ang tatay ni na Monay tsaka ni Reynon. Umuwi sila para mag-spend ng holiday sa Pilipinas at tamang-tama kompleto yung buong family namin ngayong holidays. The following day, nagluto daw ng dinner si Monay. Ang prepare niya, chicken afritada. Kaso hindi raw siya nakapag-video kasi nakakalimutan niya madalas, nakakaloka. Kaya sa susunod na lang daw siya mag-share ng recipe niya ng chicken afritada. In fairness, mukhang masarap ang pagkakaluto ni Monay. Kaya ayan, naghain na sila para kumain.
Ano lasa ng apritada?
Apritada to?
Lang.
Apo. Hindi, hindi mo pala alam.
Oo, hindi kasi si Ray nagluluto din ng apritada eh. Yung gitna lang. Yan.
Apre, apre todo.
Ay, tagal naman ng reaction. Masarap hindi.
Masarap. Apritada. Tapos,
Ito pala yung kapatid ni...
appreciated.
Ito pala kapatid ni Hubby Rye, Kuya Dabi, galing Japan. At ang asawa niya, si Ate Mai. Siyempre, ang anak nila, si Raynon, na kung hindi niya pa nakikita sa mga vlogs. Tapos ang nagluto, si Money!
Thank you, Mommy.
At syempre, ang aming angels na si Ate Rose at si Lindy.
<laughs>
Si, kukuha muna tayo ng food.
Welcome po. Okay.
Ay!
Tito, kamusta po yung apritada?
Kakaiba apritada mo, may ginger?
Hmm.
Hmm? Well, first time ko apritada may ginger.
Mm.
Sarap ng hotdog. Paano mo ginawa? <laughs> Sarap lang. Ay, yung sauce.
Sarap mo yata talaga si hotdog eh.
Sarap! Masarap nga.
Sarap nga.
Kakaiba, hindi ko... Kasi si Habira, iba yung recipe niya ng apritada.
Mm.
First time ko na may luya. Apritada. Masarap ah.
Thank you po.
Maanghang-anghang. Thank you sa pagluto.
Welcome po.
Hmm. Papa.
Pa, kamusta yung apritada?
Sino papa mo?
Ikaw?
<laughs> Hindi masarap.
Ah.
Ah!
Sobrang sarap.
Yeah.
Ah!
Ikaw po, Tita Mai. Kamusta po yung apritada?
Um, nakatikim na ako ng afritada ng papa mo. Afritada ng papa mo?
Kasi mas masarap sila magluto magkakapatid.
<laughs> Oo, masarap din magluto ng papa mo actually.
Parang si Habi Ray lang din, masarap magluto.
Mm.
Masarap.
Pero hindi ganito kaanghang. Kaso nga lang, yung anghang niya, tama lang.
Gusto ko yung anghang niya, actually.
Kaya-kaya ko. Mm, tama lang. Hindi siya nakakaano, di ba?
Ay, parang bagay pangalan ni Kuya Dabi, Habi Dabi.
Oo.
<laughs> Papunta ng Humpty Dumpty.
Member, member, member.
<laughs>
Member.
Hindi ah. Ako si Jollibee.
Dabi.
Lucia.
Ate Rose, kamusta po yung apritada?
Ayan, titikman ko na yung apritada. Tsura pa lang masarap na. <laughs> Mm, po.
Tsura pa lang ah.
Mm. Napakasarap.
<laughs> Thank you po.
Sarap.
Sa- sakto lang yung lambot ng patatas.
Sarap.
Ikaw, Ate Lindy, kamusta yung afritada?
Opo. Sarap.
Masarap po, sir.
Medyo maanghang yan.
Kaya mo, Ate Lindy?
Mga
Ay, hindi nga mahilig pala si Lindy sa anghang. Patay ka, Mone. Mone!
Maanghang, sobra.
Oo, oh, yun na nga.
Mo Lindy, sorry. Damihan mo na lang ng soft drinks.
Oo nga.
Mm.
Nakalimutan ko sabihin kayo, hindi ko kumakain ng anghang si Lindy.
Mga masarap.
Yan.
Kaya mo, kaya mo.
Inom ka na lang ng Hubby Bee.
Oo, happy New Year.
Habibi, yun na, watermelon.
Oo.
<laughs>
Oo nga pala si Lindy lang may, wa- may Habibi, dapat tayo din.
Para matagal lang ang araw. <laughs>
Masarap naman, Lindy, kahit manghang. Mm.